Filing na siya, mga insan, no?
Ayan mga boss, eh, sabi ko naman sa inyo eh, true to our campaign promise, eh, unang-unang ipa-file natin eh, yung pag-repeal sa RA 6727 o yung provincial rate na tinatawag.
Siya.
Kaya yan, final na namin nandun. Ayan, yung mga taga Bills and Index Service, hello po. Ayan, salamat po. Ayan. Sila po nag-a-assist sa amin na mga nag-file ngayong unang araw na official term ng mga incoming members of the House ng 20th Congress.
Ang sinusulong po is para buwagin yung provincial rate na yan dahil pahirap po yan. Sa totoo lang mga insan, pahirap po yan sa ating mga manggagawa. Kaya wag na po natin palagpasin itong pagkakataon na to, lalo na tayong mga maralitang manggagawa, na tulungan din si Representative Eli San Fernando kasi hindi niya kayang labanan mag-isa yan. Magtulong-tulong po tayong mga manggagawa. Diba? Tulungan po nating marinig yung boses ng Kamanggagawa Party List dyan sa Kongreso. Sa anong pamamaraan, mga insan? You know, magandang araw sa atin lahat mga insan. Reaction Insan po, muling nagbabalik. So eto na nga mga insan, pag-usapan po natin to, no? Dahil napaka-consistent po ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando dahil simula pa lang nung una hanggang ngayon hindi po talaga nagbago at hindi po siya tumitigil sa pangangalampag at pagtatrabaho po para lang mabuwag yung provincial rate na yan. At talaga namang sinabi niya yun, di ba, na unang araw pa lang ng pagpasok niya, eh ipapasa niya na kaagad yung panukalang batas na magbubuwag sa provincial rate. At talaga namang tinutuo po yan ni Representative Eli San Fernando. Kaya saludong-saludo po ako kay Idol Eli San Fernando kasi ayaw niya po magpatawag na congressman, mga insan, eh. Kaya idol na lang po muna itawag natin sa kanya. Pero siyempre mananatili po yung ating paghanga at respeto dyan kahit na ayaw niya po magpatawag ng congressman, eh congressman po natin yan. Pero siyempre lodi din yan dahil napakahusay po na tao na yan at napakabait po talaga sa personal. Palangiti, palabiro, masarap po siyang kasama in person, mga insan. Kaya naman todo ang suporta natin dyan sa Kamanggagawa dahil pinapatunayan niya rin na talagang hindi siya titigil at gagawin niya yung trabaho niya para mabuwag lang yung provincial rate na yan. Siyempre dapat din bilang tayong mga manggagawa, itulungan din natin siya. Iparinig din natin yung ating mga boses gamit ang ating social media sa pamamagitan ng pagsuporta, pag-share at pagla-like ng mga video ng Kamanggagawa Party List. Kaya naman huwag na natin patagalin itong mga insan, bigyan na natin ng reaksyon yung kanyang pagpapail sa unang araw niya diyan sa Kongreso. So eto na mga insan. Oh, taray, kagalang-galang.
Filing na siya, mga insan, no?
Ayan mga boss, eh, sabi ko naman sa inyo eh, true to our campaign promise, eh, unang-unang ipa-file natin eh, yung pag-repeal sa RA 6727 o yung provincial rate na tinatawag.
Siya.
Kaya yan, final na namin nandun. Ayan, yung mga taga Bills and Index Service, hello po. Ayan, salamat po. Ayan. Sila po nag-a-assist sa amin na mga nag-file ngayong unang araw na official term ng mga incoming members of the House ng 20th Congress. So ang mga final natin ngayong araw ay repeal RA 6727. Yan yung batas kung bakit may provincial rate. Tapos pag-amyenda sa Labor Code, particularly Articles 106, 107, para maipagbawal ng tuluyan yung contractualization na pinalala ng manpower agencies. Isa rin sa final natin ay amending Labor Code para magkaroon ng sick leave, vacation leave, at siyempre resignation pay. Resolution natin first, investigating yung job order tsaka COS system at yung investigating yung mga gig workers natin. Isa rin pala para sa ating mga kamanggagawang barangay health workers.
Galing, galing. Sobrang galing.
Good news po sa inyo.
Saludo talaga sa'yo.
Alam nyo, kahit malungkot tayo dahil hindi lumusot, hindi naging ganap na batas yung Magna Carta for BHWs, isa po tayo sa mga nag-refile. So pagpapatunay lang to mga boss, na seryoso tayo doon sa sinabi natin nung kampanyahan. Unang-unang araw yan, nag-file agad tayo dito.
Galing talaga ni Congressman Eli, no? Mga insan, no? Ba, hindi yan sa basta salita lang. Ginawa niya yung sinabi niya, mga insan, na unang araw pa lang magpa-file na ako. Naalala ko din mga insan nung nag-file siya ng candidacy sa bilang ang representante ng Kamanggagawa Party List. Meron akong napanood na isang vlog. Actually, sikat na vlogger to eh. Inanon niya, pinakita niya yung mga sinong nagpa-file ng candidacy. At napanood ko nga doon, na-picture niya si Eli San Fernando. At alam mo ba kung ano sinabi ng sikat na vlogger na ito? Na, naku, kaya pala nagti-TikTok to, nagpapasikat sa TikTok kasi balak din kumandidato. Eh, ano naman ang gagawin niya dyan sa Kongreso? Eh, napakabata pa nito. Dapat ituloy niya na lang yung TikTok daw kasi wala naman daw pupuntahan itong gusto niyang gawin. Pero mga insan, di ba masyado niyang hinusgahan si Congressman Eli San Fernando na hindi niya kilala ang buong pagkatao nito. Naku, kung malalaman niyo lang mga insan, kung makakasama niyo lang to ng personal, masasabi niyo napakabait nitong tao na to. Napakasarap kausap at talagang palabiro. Kung ano yung nakikita niyo sa kanya, ganyan na siya mga insan, napakasimpleng tao lang. 'Di ba? Ang sinusulong niya lang naman ng Kamanggagawa Party List, ang sinusulong po is para lang para buwagin Yung provincial rate na yan dahil pahirap po yan. Sa totoo lang mga insan, pahirap po yan sa ating mga manggagawa, lalo na kung nasa probinsya tayo. Bakit po sinabi yan? Unang-una, wala namang pinagbago yung hirap natin dito sa pagtatrabaho sa NCR. Ganun din yung hirap ng pagtatrabaho dun sa probinsya. Magkakaiba ba yan kung anong pukpok ng mga construction worker natin dito sa Maynila? Magkaiba ba yung pagpupukpok nila doon? Diba? Yung pagod nila sa pagko-construct doon sa probinsya? Di ba? Alagin nilang sinasabi, mababa daw ang cost of living doon, mura daw mga bilihin. Pinatunayan din yan ni Kamanggagawa. Di nito ni Congressman Eli San Fernando, di ba nga pumupunta siya sa mga probinsya? Tiningnan niya yung mga bilihin. Ba? Walang pinagbago kasi may suggested retail price. Kung ano presyo dito, katulad ng mga <laughs> dilata at saka noodles na yan, same yung presyo doon sa probinsya. Pero bakit ang sahod magkaiba? O di ba mga insan, isipin yung mabuti yan. Kaya wag na po natin palagpasin itong pagkakataon na to, lalo na tayong mga maralitang manggagawa, na tulungan din si Representative Eli San Fernando kasi hindi niya kayang labanan mag-isa yan. Magtulong-tulong po tayong mga manggagawa. Diba? Tulungan po nating marinig yung boses ng Kamanggagawa Party List dyan sa Kongreso. Sa ano pamamaraan mga insan? Ang ating mga social media, pwede nating magamit yan. Kada may i-upload si Kamanggagawa Party List about doon sa isinusulong niya at nilalaban niya, i-share po natin yan, i-like po natin yan, magkomento po tayo doon sa ganun, makita ng mga kapwa niya, mga congressman dyan, senator, at kahit maging ang presidente, na ito yung problema, ito yung pangangailangan ng mga manggagawa. Gagawin nila yan mga insan. Susuportahan nila si Eli San Fernando. O di ba, mabilis na lang matutupad, mabilis na lang mangyayari yung isinusulong ni Kamanggagawa Party List nito ni Congressman Eli San Fernando. Di ba? Napakalaking bagay nun sa ating mga manggagawa, mga insan, sa ating tulad nating mga manggagawa ang ginagawa nitong ating party list na Kamanggagawa Party List, mga insan. Napakalaking bagay po. Kaya siyempre, wag na natin sayangin yung pagkakataon na matulungan din ito at marinig din yung mga boses natin bilang ordinaryong mga manggagawa na sumusuporta tayo sa anuman ipinaglalaban ng Kamanggagawa Party List. So tuloy natin ito mga insan.
We look forward na umusad itong mga panukalang batas. So ayun mga boss, mamaya papakita ko sa inyo yung receiving copy ng mga measures na final natin.
Hoping, umusad talaga.
Antabay lang. Okay.
Galing.
Pero hindi yan basta-basta mababata dyan mga insan. Hindi yan yuyukod sa mga ano dyan, yung parang madadala doon na huwag mo nang pansinin, parang ganun mga insan, basta hindi yan magpapabata-bata dyan.
Isa pa pala mga boss, susuportahan natin sa 20th Congress yung dagdag sahod, legislative wage increase, 200 pesos para sa mga manggagawa sa pribadong sektor.
May paninindigan yan mga insan.
At alam niyo mga boss, hindi ko angkinin yan dahil merong nauna talaga nakipaglaban para dyan. Nandito kasama natin from TUCP. Yan! Mga kaibigan natin sa TUCP.
Magandang hapon sa mga kamanggagawa. Ako po si
Yan!
Pare, meron na siyang ano, meron ng kasangga o ika nga.
Carlo ng TUCP, spokesperson. Kasama po si Cong Eli.
<laughs> Yan, may multa siya.
Cong Eli.
Kasi tinawag niya akong Kong Boss.
Oh, di ba? Sabi sa inyo mga insan, ayaw magpatawag ng kong yun.
Mababayaran ko yung multa niya. Basta siguraduhin natin sa 20th Congress, ipapasa natin ang 200 pesos
Ayaw. Kaya nga idol na lang eh.
Ayun, tama.
legislative wage increase.
TUCP.
Taray, kakampi.
TUCP nagtutulak yan. Magko-co-author na lang ako.
Oo, magkasama, kamanggagawa sa TUCP, 200.
Ayan, TUCP yan para sa mga manggagawa.
Yan.
File na natin yung mga panukalang batas at resolutions natin. Maraming maraming salamat sa ating mga kasama sa Bills and Index Service. Thank you po. Maraming salamat po. Napakasipag po nila.
Bye tayo, di ba? Nakita nyo naman kung paano makitungo ang ating congressman dito sa Kamanggagawa Party List mga insan.
Pag may ipa-file, sila po kukulitin natin. O yan mga boss, nakuha na natin yung received copies ng mga panukalang batas na final natin. 8 panukalang batas at 2 resolutions yung final natin. Trabaho na mga boss. Okay, bye-bye na.
Taray talaga. Saludo talaga mga insan kasi kahit pa man hindi pa siya aktual na nakakaupo, umiikot pa rin yan si Congressman Eli San Fernando sa lahat ng mga manggagawa na mayroong problema. Katulad na lang nung mga nakita natin, di ba, yung sa nagrally sa Kawasaki, dun sa Lazada, lahat yun mga insan pinupuntahan niya dahil gusto ni Congressman Eli San Fernando maramdaman ng mga manggagawa na mayroon talaga silang kaagapay, kakampi dito sa laban nila. Ito nga yung Kamanggagawa Party List. Kaya ako mga insan naniniwala na sa pagtutulungan natin mga marilitang manggagawa, tayong mga maliliit na manggagawa, eh lalaki yung boses natin at maririnig tayo. At magkakaroon ng katuparan ano man ang pinaglalaban ni Kamanggagawa Party List. Kasi hindi naman niya laban yan para sa sarili niya mga insan eh. Yan po'y laban niya para sa ating mga manggagawa. Kaya naman tayong mga manggagawa, bilang parte natin diyan, itulungan po natin siya na mas lalong marinig siya ng pamahalaan natin. Gaya nga po na sinabi ko kanina, gamitin po natin yung ating mga social media account na kapag naglalabas siya ng mga video mga insan, eh share and like po natin siya para po sa gayon maraming makanood, marami po ang makaunawa at marami po ang makaalam na ang isinusulong at inilalaban ni Kamanggagawa Party List, kasama ito si Congressman Eli San Fernando na representante ng Kamanggagawa Party List, eh para mapabuti po ang kalagayan ng mga manggagawa na katulad po natin. So yun lang mga insan, maraming maraming salamat sa inyong panonood at syempre huwag niyo kalimutan mag-subscribe dito sa ating channel at maraming maraming salamat po ulit.